Kaibigan pinatuloy at tinulungan. Sinuklian ng pagnanakaw. Nang mapuno ng tuluyan, pinalayas na lamang. Sa unang beses ay kanyang pinalampas, pero di na daw kaya ang pangungupit na wagas. Dahilan ng friendship over. Tara, alamin natin, let's choose our fighter. Sa bawat away ay may dahilan. At sa bawat dahilan ay may maliliwanagan. Madel, Rosalie, kami ang mamamagitan dito sa iMediation. Kayo ay welcome! Maraming salamat sa pagdalo. Bago natin pag-usapan ang nangyari, magpakilala muna kayo sa mga manonood. Madel, ikaw muna.
Ako po si Madel Villanueva, 50 years old, nakatira po sa San Mateo, Rizal.
Ah, sa Rizal.
Opo.
Okay, kayo naman.
Ako naman po si Rosalie Pitil, 55 years old.
Okay.
Nakatira din po sa San Mateo, Dulong Bayan.
Ay, nandun pa rin kayo.
Opo.
Magkwentuhan muna tayo ha. Ano ang dahilan na di nyo pagkakaunawaan? Saan ba nagsimula to?
Kinuha, kasi po, may negosyo po ako, Ma'am Senator, ng street food.
Oo.
Ngayon, kinailangan ko pong kumuha ng tindera dahil busy din po ako sa isang negosyo kong, bali dalawa po kasi yun.
Ah.
Ngayon, nangailangan pa po ako ng, nangailangan pa po ako ng isang tindera.
Oh. Dalawa yung pwesto mo.
Kinuha ko po siya.
Okay, kilala mo ng matagal si Rosalie?
Magkaibigan naman po kami niyan kasi po, sa Quezon pa po kasi, doon na po kami magkakilala niyan.
Ah, magkababayan kayo.
Quezon Province. Opo.
Ay, ganun. Magkaibigan pala kayo. Gano'n nakatagal? Eh, kung galing Quezon pa, di matagal na.
Opo.
Parang magkababata.
Mga opo, 15 years.
Magkababata kayo talaga. Ay, naku, nag-away pa kayo.
Pero nung,
Ang magkababata kayo, kaya tagal-tagal.
hindi po kasi, kinuha ko po siya sa Quezon para maging tindera ko po, ma'am.
Okay.
Sa akin po siya nakatira.
Ayun. Ha? Nakatira pa sa iyo.
Opo.
Ngayon po,
Ako, ano ba yan? Nung una, kailan mo napansin na may kulang sa kita? Inisip mo kagad na nangungupit o may duda ka kung nahuli mo ba talaga o talaga nagkulang lang?
kasi po, ma'am Senator, ako po kasi ang namamahala sa mga tindang dinidispose niya. Ngayon, bago pa niya man mabenta yon, alam ko na kung magkano ang maibabalik sa akin.
Siyempre, alam mo na yung presyo nun eh.
Opo. Pag nag-audit po ako, kulang lagi.
Laging kulang.
Opo. Ngayon,
Lagi, ilang beses?
Nung una po, mga hundreds, hundreds lang, 100.
Okay, okay.
Ang paliwanag naman po niya sa akin, opo, ang paliwanag niya sa akin, siguro, dahil sa may edad na rin, sa dami ng taong bumibili, baka namamali siya ng sukli, sumusobra, sige, okay lang yon.
Sinita mo. Okay. Oo. Nagkukulang. Okay. Okay.
Pero nung katagalan na po eh, parang palaki ng palaki po yung kumukulang.
Hala. Talaga? Sa isang araw, halimbawa, magkano yun?
Tuwing ano lang naman po ganun, tuwing Sabado Linggo, pag peak season, pag peak po yung maraming tao.
Oo, pag maraming tao.
Kasi pag Sabado po sahod, maraming bibili.
Siyempre, oo.
Doon po lumalaki yung kakulangan sa inientrega niya sa akin.
Naku ha, magkano yung kulang?
Minsan po nasa 500 na mahigit eh.
Halimbawa. Tapos madalas na, araw-araw na to. Ano to?
Hindi naman po Sabado Linggo lang, ma'am.
Biyernes, Sabado, Linggo, ganon? Sabado, Linggo.
Pero pag ordinaryong araw, ano naman, maliliit lang na kakulangan.
Pero araw-araw may kulang?
Opo.
Araw-araw malaki na yun.
Kaya nga po.
Pag kinumpuni mo yun, eh, isuma mo yun, malaki na, libo-libo na yan.
Opo, kung susumahin talaga, malaki na.
Ala, Rosalie, totoo ba yung sinasabi ni Madel? Baka naman nagkakamali nga sa bilang, sa bayad, o sukli dyan sa pagbebenta.
Ayan nga po, ma'am. Siguro nga po, nagkakamali lang talaga sa pagsukli o kaya pag-compute niya, na pag-audit niya ba? Kasi ang sistema po, di ba, food cart, ako yung tindera.
Eh bakit araw-araw? Okay.
O, may kawali dyan, magpiprito ko nung ano, oh, di ba?
Okay. Tama, ng pagkain.
Eh, eto na yung mga mamimili.
O, dagsaan na.
Di ba nagtutumpukan yan silang ganyan?
Tama.
Oh, eh sasabihin ng isa, oh, eto, ano, lima lang yung kinuha ko. Malay ko ba kung lima, may isa-isa ko pa ba yun? Oh, eh, ang dami-dami nila. Doon nangyayari talaga yun eh, di ba?
Sabagay, talaga pagsiksikan na, tapos tulakan, nagmamadali.
Oh, di ba? Oh, eh, siyempre ako, ang iniintindi ko, yung niluluto ko doon sa ano.
Ayun. Pero bakit araw-araw, miski sa araw na pangkaraniwan na hindi naman nasiksikan ng tao, sinasabi ni Madel na may kulang pa rin?
Eh baka nga kasi naniniwala din siya sa mga marites ba? Kasi yung street namin na yon, yung food cart namin na yon, hindi naman sa pag-ano, mabili talaga kasi yung pagluluto ko, hindi ko siya ini-stay na iluluto ko lahat tapos nababahaw na.
Eh bakit sino ba nagmamarites sa inyo?
Pag marami na yung bumibili, oo, kasi para mainit yung, oh, di ba?
Ah, tsaka ka lang nagluluto. O yun, kaya
Tapos masarap din yung sauce namin kasi di ba yung mga namimili, ay doon tayo kasi masarap yung sauce noon.
Naku ha,
Eh, yun, nasi-short sa mga bilang-bilang.
paano yun? Pero bakit naman araw-araw short? Hindi naman pwedeng araw-araw.
Kaya nga po.
Paano ba nangyayari yun?
Lalo na po pag Sabado Linggo, Diyos ko.
Magkano ang nawawala sa kita?
Eh, ikaw ba talaga ang nagbibilang ng natitira, halimbawa?
Binibilang ko nga.
Ikaw mismo o baka inuutos mo rin? Di ba minsan, ma'am, Senator, meron...
Inuutos kanino? Dalawa lang kayo magkaharap.
Eh,
Di ba dalawa lang kayo? May iba pang kusinera?
Hindi kasi nga, may isa pa siyang inaasikasong
Meron pa bang ibang tindera?
Oh.
ano, cart.
Doon sa kabilang cart.
Oo. O, di ba minsan,
Ang akin naman po kasing pwesto, chicken, yung pritong manok.
Oo.
Sa kanya po yung mga street food na tulad ng mga calamares, fishball.
Oo. Oo. Eh, yung sa inyo, ano ba yun?
ano, yung kikiam, fishball.
Oo. Eh, piniprito din. So, nakabilang yun.
Bilang ko po yun kasi paglabas niya bago ko sa kanya ibigay, nakabilang ko na yun eh.
Bilang, syempre.
Hindi ko naman talaga matanggap na dadating tayo sa puntong ganito. Dahil isipin mo ha, matagal kaming magkakilala.
Pero, kaya nga, galing pa kayo sa probinsya,
O, di ba? Magagawa ko ba yun? Eh, swelduhan niya nga lang ako eh, para lang makadagdag din sa buhay ko.
Eh sana po,
Dahil, oh, kaya
nakatira ka pa sa bahay niya.
yeah.
nga,
Libre pa yan, ma'am, lahat.
Eh so, hindi mo kailanman inaamin na,
parang ang hirap naman ng kapalaran ko noon na inampun na nga ako, tapos ako pa yung may ganang gawin yung hindi.
Sana punta yung kulang. Sana punta yung kulang. Eh, ikaw lang, nagkukulang lang naman pag ikaw.
Eh di ba pinaliwanag ko nga na kapag marami na yung namimili,
pero imposible naman na araw-araw kulang. Pwede bang mangyari yun na lagi na lang kulang? Nagdadagdag ka ba sa customer o ano ba yun? Paano ba yun? Pwede bang araw-araw na lang kulang? At least man, nangyayari talaga yan, hindi maiwasan. Pero kung araw-araw, parang, ayan yung audience, naniniwala ba kayo na araw-araw may kulang? Walang naniniwala eh. Baka nagmemeryenda. Nako ha. Kayo, ano bang tingin ninyo? May nagugutom na merienda, may nadagdagan, ano ba?
Hindi nga pwedeng mangyari yun, Rosalie. Isipin mo nga, bago mo ilabas yung item na paninda mo, bilang ko na yun eh. Kaya alam ko kung magkano babalik sa akin.
Bakit daw hindi nabubuo yung dapat na halaga?
Oo. Alam mo yun.
imposible naman ma'am na hindi nabubuhay eh na bebenta naman lahat yung ano item.
Oh, yun na nga.
Eh kung nabibenta lahat, bakit kulang yung pera?
Eh siya naman yung nag-o-audit eh, hindi naman ako taga-tindera lang ako eh, taga-luto lang ako. Oh, siya naman yung nagbibilang, siya rin ang nagpe-prepare noon.
Nagkaroon ka na ba ng iba pang tindera?
Siya lang, ma'am.
Siya lang.
Kasi nung una isa lang yan, ma'am. Ako ang nag-aasikaso.
Oo, nadagdagan lang ng iba pang pwesto.
Nadagdagan, kaya kinuha ko siya.
Ala.
Tapos ngayon, ganyan pa. Sa akin ka na nga nakatira.
Eh sa tingin mo, magkano na yung suma ng nakupit na sa tingin mo kulang?
Po? Kung susumahin po, naku, 5,000 mahigit na.
O kung susumahin mo lahat yun. O, 5,000 na raw.
Humigit kumulang.
Tama ba yun? Totoo ba yan?
Humigit kumulang.
Hindi ako maniniwala dyan. Saka hindi ko kailangan tanggapin yung paratang mo sa akin na yan. Kasi unang-una, sa edad kong to, tingnan mo nga. Eh nagsisikap nga lang ako sa
Ayun na nga.
Eh saan ka na nga nakatira ngayon?
buhay.
Ngayon na hindi ka na nakatira kay Maria.
Nakikitira lang din sa isang kaibigan.
Ayun, tapos nagtatrabaho ka rin.
Oo, nakitindera din sa ibang cart.
Nagka-problema ka rin ba ng ganun? Nakulang yung kinokolekta?
Wala naman kaming problema ganun kasi nga ang usapan namin, tindera lang ako dahil siya naman
Wala pa.
Tama.
ang bahala dun sa mga anything and everything dun sa mga kung ano-ano na yon.
Tindera. Tindera ka nga, siyempre, yung benta, ikaw din ang kumukuha. Ikaw din ang nagsusukli sa customer.
Ako, ano bang gagawin natin na to?
Ano ba yun?
Hindi naman siya umaamin na talagang kinupitan ka.
Ay,
Pero ikaw, nagkukulang ng 5,000.
Pinipilit niya talaga, ma'am, na ano eh, parang sinasabotahe niya yung kabutihang loob ko sa kanya.
napaka-imposible nun. Ikaw ang tindera eh.
Parang
Hoy, kabutihan loob, ikaw nakikitira ng libre.
kaya nga sinusuklian ko nga ng kabutihang loob eh, pero parang hindi maganda yung ano niya sa akin, di ba?
Saan nga napunta yung kakulangan ng benta?
Kasi pinagbibintangan niya ako eh.
Eh, anong paliwanag mo dun sa 5,000? Kasi nga, araw-araw yun. Parang mahirap paniwalaan na araw-araw kulang.
Napakalaki naman na 5,000 yun.
Eh kasi, gano'ng katagal?
Sa tagal mong sa akin, 2 years na siya sa akin, ma'am.
Ay, matagal ka na rin pala sa kanya.
2 years na siya nagtitindera sa akin.
So, kailanman hindi ka umaamin na nangyari yun na kumupit ka?
Hindi nga po, kasi nga po, eh, hindi naman ako sadyang tinderang ano eh, yung tindera talagang batikan na tindera, kumbaga. Kaya lang ako nagtindera nung time na yon sa kanya kasi kailangan, oh, tsaka, at kailangan ko rin naman yung konting kita, kumbaga.
Kasi nangailangan siya. At ikaw, may... Oo. Eh, anong gusto natin mangyari? Sino ngayon ang nagtitinda doon sa ikalawang food cart mo?
Hindi ko po muna pinaano, stop po muna.
Hindi mo muna. Stop muna.
Ako po muna ang,
Eh di nawawalan ka rin, mahigit pa sa 5,000. Kasi wala ka nang kinikitang ikalawang cart.
hindi, naghahanap po ako ng bagong tindera. Yung
Ay, paano kung
So,
talagang,
ganyan pa rin ang gagawin mo at nagdududa ka sa mga magiging tindera mo?
gaano katagal na ba ito na nag-away kayo? Aray ko. Eh, paano na ito? Gaano katagal na kayong nag-away?
dati naman ka po kasi hindi naman ganyan yan. Okay naman po yung mga entrega niya sa benta. Ewan ko lang nitong huli bakit po.
Kailan nag-umpisa? Kailan ba nag-umpisa kung 2 taon na nagtatrabaho sa'yo?
Ito pong
Kailan na nag-umpisa?
ano, itong pagpasok ng Berlat itong last year.
Itong September. Totoo ba yun? May nangailangan ka ba?
Itong,
O may nangyari ba?
ewan ko dyan.
Kaya nga po ako pumasok ng tindera, natural, nangangailangan ako. Pero yung gagawin, yung mga bagay na ikasisira naming dalawa, parang napakahirap namang aminin no na,
Yun na nga, pero dalawa... Hindi, pero parang okay naman kayo. Halos 2 taon, tapos biglang may akusasyon.
o kaya nga eh. Tapos yun bang isusukli ko sa pagkalinga niya?
Ang tanong, ano yun?
Eh baka kasi may mga nagsusulsul ba? May mga naninira ba?
Sino naman ang sino magsusulsol?
Eh siyempre, marami namang friend-friend din naman na. May mga ka-Facebook, may mga ka-ano. O, di ba? Pwede namang
Ay, nako, paano ba ito?
Ba't napunta doon?
Ibig nga sabihin, hindi mo naman
Ang pinag-uusapan natin dito, yung entrega mo sa akin kulang. Ba't napunta sa FB-FB?
Nako, talaga naman to. Bakit nga ba napunta sa FBFB?
Ang ibig ko nga sabihin, hindi naman totaling nagkulang na talagang ano eh, parang pinagdududahan mo lang naman ako, di ba?
Kaya nga, magkaibigan kayo matalik, kababataan kayo, mula pa sa probinsya, tapos nakatira pa sa'yo, mag-aaway kayo dahil dito at
Opo.
Eh, yun nga po, ma'am, ang mahirap dun eh.
biglaan. Ano bang klase yan?
Kaya nga po eh.
Wala bang katapusan to? Wala bang hihingi ng tawad? Wala bang magsusukli o magsoli ng pera? Wala bang ganon? Wala bang katapusan para maibalik yung tiwala ni Madel kay Rosalie?
Eh ma'am, yung tiwala ko ma'am, kulang na. Hindi naman umaamin. Paano yun? Patatawarin mo ba isang taong hindi umaamin, ma'am?
So, hindi sapat yung sorry. Kailangan talaga pabayarin lahat.
Nakita niyo ayaw niyang umamin.
Kaya nga. Eh, paano yun? Handa ka ba magbalik ng pera na sinasabi? Total, may pinagtatrabuhan ka na.
Paano ko naman maibabalik, ma'am? Eh, 300 lang per day yun.
Eh, kaya nga, pero eto nga, may pinagtatrabahuan ka naman ngayon.
Yung,
Siguro pwedeng bigyan ng, wala, isukli mo kahit papano yung sinasabing ninakaw at nagkulang sa kwenta.
parang mahirap naman yan, ma'am. Kasi parang sinabi ko na rin sa sarili ko na ginawa ko nga talaga yun.
Para kang umamin.
Oo, di ba? Kasi magbabayad ako eh. Oh.
Ay, nako, ano bang gagawin natin dito?
Nakita niyo, ma'am, ang tigas niya, di ba?
So, anong gagawin natin?
Hindi naman sa ganon. Ang ibig ko lang sabihin, wala namang
Eh, pag nagkikita kayo sa daan, sa iba pang food cart, paano, nagbabatian ba kayo o nag-iirapan?
Hindi po.
ismidan.
Hindi po.
Eh, kaya nga, ismidan ng ismidan, eh, kababata mo yan. Hindi ba pwede na maibalik ang tiwala ni Madel kay Rosalie?
Kaya nga.
Ano man dapat gawin?
Kung
Eh, kasi, kung
Hindi nga.
nagkamali man ako para sa kanya,
kahit 5,000 ang sinasabi, kahit ano pang halaga niyan, mas importante yung tiwala, yung
ayun nga po.
Yun nga.
pagkakaibigan.
Yun nga yung sinasabi ko sa'yo.
Eh, nawala lahat yun, ano ba yan?
Opo.
Hindi ba pwedeng magkamayan man lang, mag-umpisa tayo ng panibago?
Pwede naman po dahil meron naman kaming samahan talaga na mulat-mula.
Eh, yun na nga, nakatira pa sa bahay mismo. Ano ba kayo? Handa mo.
Eh kung tatanggapin niya ba ng pagsusorry ko o paglapit ko sa kanyang ito eh.
Nagsasorry ka na ba niyan?
Oh, sorry na.
Oh, sige na. Anong sorry na? Sorry, sorry totoo. Ikaw talaga, pilit na pilit.
Kaya nga.
I am sorry.
Labas sa ilong. Ikaw talaga?
I am sorry.
Parang hindi totoo. Walang naniniwala. Hoy, nakakaloka ka, Rosalie. Kung magsusorry ka, huwag ganyan. Grabe. Ano ka? Mag-sorry kang totoo.
Sa buhay kong ito, 55 years old na ako. Hindi ko akalain na mararamdaman kong pagbintangan ako ng magkanong halaga. Doon magkakasira tayo, pero dahil nangyari na ito, eh, nandito na tayo, eh, patawarin mo na ako.
Tama.
Kung talagang kailangan ako na yung humingi ng tawad para sa'yo, eh gagawin ko dahil alang-alang sa ating magkababata.
Sige na, Madel. O Madel, naniniwala ka na?
Para naman hindi bukal sa loob.
O, di ba? Ano pa bang aksyon ang kailangan, ma'am?
Sige na nga.
Sige na, magkamayan na kayo.
Sige na nga.
Ayan, sa bawat katapusan ng bangayan ay may kamayan. At magbabalik po ang ATM at the moment with Imee. Maraming salamat, Madel, Rosalie.